Love, love, dito ka, dito. Ay, tatay, dito ka, dito. Ang gulo.
Wait lang, natatakot ako. Ikaw kaya.
<laughs> Dinamay mo pa kami.
Pahingi pa isa.
Wala ako, wala, wala. Na, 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 na. That cellphone. Here, here, here. Doon, doon, doon ka, doon. Oh. Ah, sige, dyan. Ano, hindi ka? Alo, lagot ka, Clark. Hinahanapan ka niya. <laughs> Ano, wala? Magkakaintindihan talaga kayo niyan. Hinahabol ka niya, par.
Ay, nakita si Axis pa.
Sira ulo ka. Ikaw kung plano mong kainin yan, par. Gago, wag mo nang laruin. Sira ulo ka. Sige. Naka 1 minute ka na dyan. Busog na ata sila, love. Taxis! Love, naka-expose yan sa...
Lumapit ka. Dito magtatampo.